Hello mga kamista, welcome po sa aking panibagong vlog mga kamista. Kumusta po kayo? Mga subscribers, viewers, silent viewers, ingat kayo lagi. Sa aking mga friends, kapwa ko O F W, shout out sa atin lahat. God bless mga kamista. Welcome po sa aking panibagong vlog mga kamista. Yan po, nahuli ko na naman yung sunset dito sa tapat ng shop namin. Ano, palubog na po mga kamista. Yan ang araw, palubog na po ang araw mga kamista. Oh. Yan. Videohan ko siya mga kamista hanggang sa mawala siya. Yan oh. Malapit na ang kainan mga kamista. Pang-apat na araw sa ng Ramadan. O, konti na lang yung ano. Kaya na traffic yan. Ngayon konti na lang yung masasakyan. Kasi mga kalating oras na lang. Mag-ada na, kainan na yan. Ay, yung iba, nag-uwi na sa kanilang mga bahay. Para mag-ano sa ano, fasting. Yan mga kamista, sunset. Yan mga kamista. Sunset mga kamista. Oh, Ali, kif Ali, Ali. Eh, sada Ali. <laughs> Yan mga kamista, Raptor ah. Yan ang Raptor ah. Palubog na po ang sunset mga kamista oh. Yan, malapit na. Yan, malapit na mga kamista. May building kasi doon sa ano. Kaya naharangan na siya mga kamista. Yan oh. Yan mga kamista, malapit na. Yan po. Yan mga kamista. Ang oras natin ay six oh seven ng hapon mga kamista. six twenty-eight ang adan. So twenty minutos na lang. Mag-aadan na mga kamista. twenty minutes na lang. Kakain na sila. Ano mga kamista, kakain na sila. twenty minutes na lang.
twenty minutes re remaining time. Na, paubos na mga kamista. Ali, kalamada basta mada patura da kaparat kamsa ito na kamsta sabain sitas. Saba. Silk ha? Sil wahid win patura. Sil na.
انا سوي فاتورة، سوي فاتورة بلال، سوي فاتورة.
Aywa. Yan mga kamista. Yan o, okay na, paano na? Yan. Palubog na ang araw mga kamista. Kunti na lang. Saka dahan-dahan na rin na wala ng ano, wala ng traffic. Kasi nineteen minutes na lang, kain na na. Pamakadan. Yan, palubog na ang sunset mga kamista, palubog na. Ah, lumubog na pala. Albaraka Bus. Uy. Na, palubog na. Wala na mga kamista. Palubog na ang araw. O mga kamista, hanggang dito na lang ang ating vlog mga kamista. Kasi palubog na yung ano, lumubog na yung sunset mga kamista. Wala na, binidyohan ko yun mga kamista. Yan yung taxi. Yan mga kamista, oh, palubog na. Yan mga kamista, taxi. Yan. Yan na mga kamista. Palubog na. Oh, bye bye mga kamista. Hanggang dito na ang ating vlog. Shout out sa lahat. Subscriber, followers ko. Silent viewers. Ingat ka lagi. God bless. Bye bye.